Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay October twenty-four, twenty twenty-five, Biyernes ng ikadalawamput siyam na linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Roma, chapter seven, verses eighteen to twenty-five. Mga kapatid, alam kong walang mabuting bagay na nananahan sa akin. Ibig kong sabihin, sa aking katawang makalaman. Kayang-kaya kong magnasa ng mabuti. Hindi ko lang magawa ang mabuting ninanasa ko, sapagkat hindi ko ginagawa ang mabuting ibig ko, kundi ang masamang hindi ko ibig ang siya kong ginagawa. Kung ginagawa ko ang hindi ko ibig, hindi na ako ang may kagagawan nito, kundi ang kasalanang nananahan sa akin. Ito ang natuklasan ko. Kapag ibig kong gumawa ng mabuti, ang masama ay malapit sa akin. Sa kaibuturan ng aking puso, ako'y nalulugod sa kautusan ng Diyos. Subalit nararamdaman kong may ibang tuntunin sa mga bahagi ng aking katawan at ito'y salungat sa tuntunin ng aking isip. Dahil dito, ako'y naalipin ng kasalanang nananahan sa mga bahagi ng aking katawan. Kahabag-habag ang kalagayan ko. Sino ang magliligtas sa akin sa katawang ito na nagdudulot sa akin ng kamatayan? Ang Diyos sa pamamagitan ni Jesucristo na ating Panginoon. Salamat sa Kanya. Ang Salita ng Diyos.
Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat at mula pa rin po dito sa Pisa, Italy. Hatid ko po ang ating unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito. Talagang makaka-relate po tayo sa nararanasan ni San Pablo o uh, nakaka-relate at alam ng ni San Pablo ang atin din pong nararanasan. Yung sabi nga dito, gusto nating maging mabuti pero hindi natin nagagawa. Diba yung gusto ko, diba sabi nga, gusto kong bumait pero hindi ko magawa. Ito yung karanasan ni San Pablo din na hindi malayo sa ating lahat, na gusto naman talaga natin maging mabuti. Gusto din natin na masunod natin ang kautusan ng Diyos. Gusto natin, uh, sinisikap din natin, no, na makagawa ng kabutihan sa ating kapwa, makasunod sa mga utos ng Diyos. Pero yung sabi nga, no, struggle is real. No, talagang nahihirapan tayo dahil kung kailan gusto natin gumawa ng mabuti, kung kailan gusto natin maging mabait, doon mas maraming tukso, doon mas maraming uh, talagang magtitrigger sa atin, no, na makagawa ng kasalanan. Pero muli, no, dito nga sa sinasabi ni San Pablo, sino bang makakapagligtas sa atin? Sino bang makakatulong sa atin? Walang iba kundi ang Panginoong Heso Kristo pa rin. Kaya uh, sa tingin ko, no, ang, ang mahalaga din na tinitingnan sa atin ng Diyos, yung hangarin natin. Kung naghahangad tayo na maging mabuti, pero pumapalpak tayo, uh, para bang okay lang. No? Uh, kung pumalpak, kung magkamali, uh, bangon ulit. Sikapin natin ulit. Yun yung mas maganda kasi, no? Yung sinisikap natin bumangon sa bawat pagkakamali natin. Sinisikap natin na ihingi ng tawad ang ating mga kasalanan. Mahirap kasi kung uh, pagpapasakop na lang tayo na sasabihin natin, makasalanan ako, hindi na tayo uh, titino, hindi na tayo makakagawa ng mabuti. Uh, yun, yun yung mga taong nawawalan na ng pag-asa. Kaya sana po, no, sa panahon natin ito, uh, Jubilee of Hope, sikapin natin, no, na mas magkaroon ng pag-asa, mabuhayan tayo ng loob na anumang pagkakamali, kayang-kaya natin mapaglabanan ang anumang mga tukso, ang mga bagay na nagpapalayo sa atin sa Diyos. Muli po, sa mapagpalang araw sa inyo pong lahat.